Ayan mga classmates, sa hulaan niyo po ito kung sino itong isang dating actress na may kaelyahan pala. Dahil alam niyo po ba, nung nagkaroon sila ng show sa ibang bansa, eh type niya itong isang misisong aktor na nakasama niya doon sa show. Kaya inakit niya at pinatulan naman siya matapos ang show nila noon sa ibang bansa. Ang nangyari po kasi after ng show, niyaya nitong dating actress, itong si misisong aktor na mag-inuman sila sa loob ng kanyang kwarto na wala naman kasi siyang kasama. So inuman, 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 inuman. Nung malasing po, sabi nitong actress, dito ka na lang matulog, di ba? So pumayag naman itong actor dahil wala naman siyang kasama doon sa kanyang kwarto. So nung imbes na matulog, ayun na, nakipagtsurbahan ito kay actress para pagbigyan din ang hilig nito dahil alam niyang type siya nitong dating actress. O, di ba? Di na tumanggi itong aktor. Talagang pinatulan niya doon sa loob ng kwarto ng tsurbahan to the max, di ba? O, sarap-sarapan silang dalawa. O, alam mo na. Yung dating actress, itong dating actress mula rin sa isang malaking istasyon, itong mistisong aktor na super gwapo talaga.
Sino yung clue?
Super talaga?
Na mistisong mistiso at talagang sikat na sikat at masasabi natin isa siyang matinee idol. Ang gwapo ng aktor, may
Ayan.
Close ba sa'yo yan?
lahi. Hindi naman ganun kaklas, basta may istorya ako sa kanya, kami lang ni Roldan nagkakaalaman.
Ay, magkukwentuhan tayo mamaya, ha?
Ay! Ay!
Mamaya.
Ay, ganon?
Oo.
Dati ka lang ito, eh, ayaw ko lang kung matatandaan ni Friendship ha.
Hmm.
Kasi itong mistisong aktor, nung nakita namin, nasa isang presko, sabi ni Friendship Roldan, at saka isa nating kaibigan din na matangkad, na press, sabi niya, ay, ayan talaga, may pagkaano yan, suplado. Mabuti pa yung isa na matinee idol din na sikat na sikat, na may collab team before, ay talaga mas machika. Malayo pala, bumabati na. So, kilala mo na mistisong aktor na tinutukoy ko, na may experience ako, alam mo na rin yun, nasa press con tayo na anits-nits.
Okay.
Anits-nits, pwede bang anits-nits? Anits-nits, anits-nits. Sabi niya, ay, anits-nits.
So, anits na yan talaga. Pero alam mo, friendship, hulaan na nila kung sino yan, ha?
Hulaan niyo na po mga classmates kung sino tong dating actress na nakipagtsurbahan sa type niyang mistisong aktor nung time na nasa ibang bansa sila after ng kanilang show. Oh.
Ayan.
Ah, hula-hula.